Ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Ang ating pagsunod.
Uh, want to repeat the message, but only one thing I will share. So I believe uh, so Philippine people's power will overcome all these challenges, and so they will arrive the someday the peaceful and wonderful nation. Uh, they will make a wonderful society which was achieved all the human rights. So uh, we are not in the Philippines, out uh, abroad, but we should have concern about the uh, Philippine issue and supporting uh, to their fighting and struggling. So all together, let's move to the future, the wonderful uh, history. We had, we have, uh, as a Korean, we have a same experience during the dictatorship. How can overcome the dictatorship? We had a many experience. Uh, I will really want to share the, our uh, experience. And then uh, in the good, uh, real solidarity uh, with the Filipino and Korean, we can move the more wonderful future. Let's go to the wonderful future. Thank you. Thank you.
Tuloy mo, Eric. Ganun.
At nasa pyudal na katangian kung saan ang malawak na lupaing agrikul- agrikultural ay pag-aari ng malalaking Panginoong may lupa. Dinadahas kami at minamasaker sa kanayunan tuwing hihilingin namin ang tunay na repormang agraryo. Mabigyan nawa kami ng lupang sakahan at suporta mula sa aming pamahalaan. Sunod.
Solidarity with the Filipinos in their commemoration of martial law. We have heard their cries, the longings of our Filipino migrants. In their struggle for peace based on justice, help us, Lord, hear our prayer.
At hanggang naging martial law. Noong panahon na ni, Ma- ni Marcos Senior, ako'y edad siguro ng mga six years old or uh, five years old, ganyan.
Lahat. Tayo pong lahat. Panginoong Jesus, narito po kami nagkakatipon upang maalala ang pagdeklara ng martial law ni Ferdinand Marcos Senior, ang mga tao na nagdulot takot at panganib sa bawat tao at mamamayan. Pinapanalangin po namin ang lahat ng pamilya ng mga biktima,
Ang masamang epekto nito sa mga Pilipino,
sa polisiya at istruktura,
kung bakit mataas ang presyo ng bilihin,
labis na pagdurusa at kahirapan ang idinudulot ng batas militar sa aming bayan. Gayon din ang malawakang paglabag sa karapatan ng mamamayan. Bawal magsalita, magtipon at makapagpahayag ng saloobin. Samahan mo kami sa aming gawain, kami ay sama-samang panalangin, kasabay ang aming pagsusuri sa kasalukuyang nagaganap na tila bumabalik sa parehong sitwasyon. Ang pamamalakad ng pamahalaan sa anyo ng terror law sa kasalukuyan sa aming bayan. Tulungan mo po kami na maging bahagi sa pag-unawa sa aming mga kapatid at kababayan sa Pilipinas na kailangan tutulan ang mga patakaran na nagdudulot ng kawalang pag-asa, kahirapan, kawalang katiyakan ng buhay, kawalan ng proteksyon at kaligtasan ng mga mamamayan. Narito po kami sa Korea, hindi lamang para magkaroon ng kabayan, kundi upang maging bahagi din ng pagtulong at pagbaka tungo sa pagbabago ng mga polisiya at patakaran upang ang buhay ng mga mamamayan sa Pilipinas ay may taguyod at mapamahalaan, lalo higit sa pag-impluwensya sa aming pamahalaan kung paano sila magiging makatarungan at tunay na maglilingkod sa mamamayan. Ginagawa namin ito alang-alang sa nila sa amin bilang mga bagong bayani ng aming panahon.
Sa sa Pakinggan mo po kami, O Panginoon.
May we call on uh, Ate Lori to read. Sino bang mga...
Malina.
Karen, can you read the portion from
Kababaihan, kabataan.
Hindi babasa ni Ate Lori.
Sino ba?
Diyan na lang.
Yan na lang, okay lang.
Naranasan po ng aming mga kapatid na kababaihan ang pagmaltrato sa panahon ng diktadura. Ang ilan ay nakaranas ng panghahalay at itinuring kaming mababang uri sa lipunan. Tulungan mo po kami, O Panginoon, maranasan nawa namin ang tamang pagtrato, pantay na karapatan at pagkakataon sa lahat ng aspeto ng buhay.
Next.
Kabataan.
Kabataan, Tonton.
Teenager.
Kabataan. Marami sa mga kabataan ay naging biktima ng pandarahas, ikinulong at pinagbintangan mga kaaway ng batas. Hindi rin kami pinapayagang magsalita at sapilitan ang panupil sa aming mga kabataan. Tulungan mo po kami, O Panginoon. Nawa ang bawat kabataan ay mabigyan ng pagkakataon ng libre at may kalidad na edukasyon.
Sino kaya magsasaka? Si Bakang Dad siguro.
Next, yours truly. At magsasaka. Ako na po babasa. Pinanatili kaming atrasado at nasa feudal na katangian kung saan ang malawak na lupaing agrikul- agrikultural ay pag-aari ng malalaking Panginoong may lupa. Dinadahas kami at minamasaker sa kanayunan tuwing hihilingin namin ang tunay na reformang agraryo. Mabigyan nawa kami ng lupang sakahan at suporta mula sa aming pamahalaan. Sunod, manggagawa, Gregory.
Manggagawa. Maliit ang sahod at pilit na binubuwag ang aming hanay sa tuwing magsasalita kami ng paghiling ng dagdag na sahod. Kagaya ng magsasaka at iba pang sektor, pinagbawalan kami na organisahin ang aming sarili para sa ikaunlad ng aming gawain. Sa halip, dinudukot, pinapaslang kami at pinagbabawalang magsalita. Magkaroon nawa kami ng karapatan sa disenteng sahod batay sa oras ng aming paggawa.
Next, Maralita, J.
Na? Patuloy po kaming nakakaranas ng mahirap na buhay, dulot ng mataas na presyo ng bilihin. Hindi po namin malaman kung paano pagkakasyahin ang kinita namin sa pamumulot ng basura, pagtatrabaho sa konstruksyon, paglalaba, pag, pagtitinda ng gulay o pamamasada. Lahat po ng trabaho ay nasubukan na. Ito ay aming idinudulog sa inyo uh, o aming Panginoon. Laon kami sa kahirapan at mabiyayaan ng trabaho batay sa aming kakayahan.
Katutubo. Patuloy po kami na nasisira, patuloy po na nasisira ang, ang mga kabundukan at kailugan na aming binabantayan. Pinuputol ang mga puno na aming sini- silungan sa panahon ng tag-araw. Laganap ang pagmimina, sinisira ang magaganda at matatayog na bundok na pinamumugaran ng ma- mga magandang ibon at maiilap na hayop ang, at mga halaman.
Sinasaraduhan ang mga batis at sapa at ginagawang malak- malalaking dam na nagiging sanhi ng malalaking pagbaha sa kapatagan. Tulungan mo po kami, O Panginoon, iligtas kami sa mga gahaman at maprotektahan ang mga lupang mina- minana pa namin sa aming mga ninuno.
Migrant worker, malubh- malubhang kalungkutan dulot ng pangungulila sa aming mga mahal sa buhay na naiwan sa aming bayan, subalit sa kabila ng lahat na ito, hindi kami nawawalan ng pag-asa na uusbong ang panibagong bukas. Gayunpaman, nilalabanan namin ang mga kapighatian sa pamamagitan ng pagsasama-sama, pag-organisa ng aming sarili, nang sa gayon ay marinig ang boses ng mga migrante. Sa tuwing may mga bagong pasanin na ipinapataw sa amin ang pamahalaan ng Pilipinas, tinututulan namin ang anumang uri ng pagsaid sa aming lakas paggawa upang maging pakinabang lang ng mga kapitalista at pamahalaan. Ginagawa namin ito hindi para lang sa aming sarili, kundi para maisalba ang ekonomiya ng aming bayan. Ang lahat ng paraan ay aming ginagawa para maipadala sa aming pamilya bilang ambag namin sa napakataas na pangangailangan ng aming pamilya sa Pilipinas dulot ng mataas na presyo ng bilihin at iba pang mga bayarin, eskwela, pagkain, kuryente, tubig, internet at iba pa. Lahat po ng ito ay iniluluhog namin sa iyo, Panginoong Hesus. Pangarap namin ay dumating nawa ang panahon na wala nang pang- pangingimang bayan at hindi na makakaha, magkakawatak-watak ang pamilya o dahil walang kabuhayan sa Pilipinas, bagkus ay makalikha ng aming pamahalaan ng trabaho para sa kanyang mamamayan.
Namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Naman ang ay lamang ng sino tayong lahat ay may pananagutan sa isa't Isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Na mamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sino man ang ng sino Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.